Ang puno ng kalayaan ay dapat sariwain paminsan-minsan gamit ang dugo ng mga makabayan at maniniil dahil ito lamang ang gumagalaw sa mga gulong ng kasaysayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga grupong mahilig sa agimat o yung mga anting-anting na minsan ang ginamit ng gobyerno upang labanan ang insurhiyang lumalala sa malaking bahagi ng kapuluan. Sila'y pinagkatiwalaan, binigyan ng mga armas at mga kagamitan, ngunit nauhaw sa kapangyarihan tinaglay na pati ang gobyernong bumuo sa kanila ay ninais na ding kalabanin. Ang kwento ng mga grupong kinatatakutan ng lahat, ang Ilaga sa kamay ni Kumander Toothpick laban sa mga grupong isinilang sa Mindanao, ang lupain ng mga mandirigma. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification.